What's up mga kainsan? Mga kainsan, magandang gabi. Dalawa po ang nirurondahan natin ngayon mga kainsan. Isang sa tubig natin sa ibaba. Yan, dito. Tapos ay yung kinabumboy na ano, pinarurundahan sa akin ni Bunso. Yung baboy po. Ay di bagat uh, nawala ng sawa, ay ngayon po ay binabantayan namin tuwing uh, ikalawang araw. Ah, salitan pala. Ngayon ako. Tapos ay mamaya si bukas sina uh, Bumboy at Bombay. Yan. Tayo po pati mga kaisan ay ano, uh, magdidilig na rin po ng uh, halaman mga kaisan. Gawa ng nakakapagtaka mga kaisan, laging ano, laging uh, binubulas yung ating uh, pasalok dito sa Ilaya. Kaya ronda po lagi tayo tuwing gabi. Dito sa area, area namin ito mga kainsan, dyan sa mga malalaking puno, marami nagsasabi dito daw may nagpapakita mga tikbalang. Ay naku po, wala po akong pakialam doon. Sa kobra, sabi ko nga sa inyo, tatakbo ako. Pero sa gayon hindi. Naniniwala ako sa ganoon pero wala, hindi masyado. Gawa ng sabi ko nga sa inyo, ako na may lumaki po ay sa gubat. Sanay na po ako sa ganyan. Kahit yung iba, sabi nga ay may santel mo. Totoo yun. Bali wala sa amin mga kainsan. Yan mga kainsan, yan po yung ating uh, pandilig. Yan o, basang-basa na po. Oh. Sa gabi na, sa gabi po tayo nagdidilig. Gawa ng hindi ko na po magawa sa umaga. Yan o. Gawa ng tayo po ay busy sa umaga mga kainsan. Ay di paano natin gagawin magdilig. Mm, yan. At para pong naambon. Mm. Kaya po yung ating mga halaman garbong-garbo po. Yan. Iba pa rin yung nadidilig. Pero sa umaga ito mga kainsan, sabi ko nga sa inyo, basa po ito ng hamog. Pero iba pa rin yung nadidilig ba? Dahil para po hindi na, hindi nagiging masasaktin ang halaman. Tat malulusog po mga kainsan. Oh. Parang fresh pa rin siya. Kahit siya'y naambon-ambon po. Oh.
Dalawang araw na pong hindi naulan ay pag hindi po, sana po ay umulan bukas. Yan po ay uulan na. Todo po ang ulan niyan pag ganyan. Lipat po natin sa kabilang area. Ayan mga kaisan. Hindi din naman tayo sa palusong. Di ang paghahalaman nga mga kaisan, tiyaga-tiyaga nga lang. Tama naman mga kaisan kung gaano kalusog oh. Tiyaga-tiyaga lang siya. Tsaka sasabihin, sabi nga nung iba, libog-libugan mo ang sipag mo. Oo. Hindi po pwedeng ano ay, mga kaisan. Hindi pwedeng paula-ulaga po sa paghahalaman at ah, ah. Ay malulugi po. Sabi nga <laughs> sabi nga nila ay <laughs> kulang ang oras mo. Totoo yun, mga kaisan, yung sinasabi ng mga matatanda. Totoo yun. Pati gabi ginagawa mo ng araw. Pero tayo na may matutulog mamaya ba? Kaya mapapansin nyo mga kaisan, ako laging may bag, may duyan yan. Kasi anytime, pag gantong uh, maganda po ang panahon, pwede po tayo matulog sa, yan, sa kubo. May duyan naman po ay. Tayo naman ay sanay sa gubatan mga kainsan ay. Nagkakainari nga mga kainsang ang kumot natin ay sako ay. Yeah. Nagkakainari na iyon. Sabi nga ay ano mga kainsan, pag ikaw daw ay mag-aasawa, kailangan daw ikaw ay masipag. Marami daw ang magugutom, sabi ng matatanda. Marami utoy ang magugutom. Ay idadamay mo pa ang anak mo. <laughs> Yun ang may kawikaan po sa amin. Aba, ay nag-asawa ka pa, ay isa ka rin namang tirong. Pero may nakahiga. Yung susuklot mo lang gano'n mga kainsan. Oh. Sabi nga isusuklot ba mo lang nga. Oh. Yo. Ay di, panay na ang dilig na naman yan. Oh. Antay lang tayo ng mga isang oras mga kainsan. Tsaka po natin papatayin ang makina. At uh, hahakutin po natin ang makina doon sa bahay. Hmm. Yo. Oh. Parang bumili ng ulan. Oh. Parang bumili po ng sariling ulan. Oh, mga kaisan, papunta na po tayo sa baboy ni Bunso at saka ni Kuya Bombay. At uh, nakakaawa din naman po yung dalawa. At uh, <laughs> lagi po silang nadinig. Ay napupuyat po ay. Pero sabi po ni Cobra Prince, yan po daw isang buwan bago bumalik. Ay kaya lang ay maigi na rin po yung binabantayan namin.
Ah, malaki na rin yung tubig natin sinulusog kanina. Oh. Malaki na mga kainsan. Oh, yan. Nalaki na lalo. Oh. Lalo po bukas, malaki yan. Maigit matatanggal na po ang pagkalabo ng ating uh, mini lake. Pag po ganito mga alanganin mga kainsan, ako naman ay nagbubuta rin. Oh. Alanganin po gabi. Naghahanap nga po ako ng boots yung parang pampansundalo mga kainsan. Nakita ko kay Cobra Prince yun ang suot niya. Kaya sabi ko, eh, pwede pala yun. Kaya lang eh dapat eh hindi maulan. Hmm, may plastic oh. Asisimot natin yan. Yan ang ayaw na ayaw ko. Kalat eh plastic. Tadaanan natin yung ating manok mga kainsan. Tapos ay nakakasalubong natin yan ang laki ano. Ay wari ko. Takbo din tayo. Ay pero sabay hindi. Hindi po ako tatakbo. Hmm, panda. Ay nandiyan ka pala panda. Pag po bukas na gabi ay ano mga kainsan, pag bukas na gabi ay umulan, lalabas po yung sawang iyan. Basta umulan. Yan po yung ating mga manok oh. Yan, kasama po natin ang dalawang hunter. Miki. Oh. Dami palang kalat na pasa ko din eh. Oh. Paliligpitin natin ito. Oh. Dumi.
Uling! Uling! Ay, pagkalalaki na pala ng baboy ni Kambal, oh. Ang lalaki na. Hmm. Lumaki po ay sa ano? <laughs> Sa talong. Yan, ang bilis na biro lumaki ng baboy ay, oh. Ano? Kumusta ga? Ha? Kumusta na? Ha? Lumaki sa talong eh. Ay, si Marites. Marites, hindi naman nagkukulang ang iyong anak. one, two, three. one, two, three, four, five, six. Ano, kumusta na Marites ko? Hmm. Kumusta na? Namiss mo ako, Marites? Ha? Tanda mo pa rin yung mga kamot ko sa iyo. Oh. Ano, ocho ocho. Eh, tanda pa rin yung kamot ko eh. Oh. Ah. ocho ocho <laughs> ito din eh. Sabi ko ito tabasin at gaskatirin. Ay pag hindi itutulungan natin. Marami din gawa yung kambal ay. Ito yung ating nilagay na net mga kainsan. Oh. Hindi pa naman po siya nakakahuli. Tutulungan ko sila bukas din eh. Saan ang gagaling ang tubig na rin? Ah, may tubo. Hmm. Galing siguro ari mga kainsan sa bukal oh. Ito pala yung ikinabit ni Utoy oh. Minsan ay sa ganito laang nakatira yun eh. Sa kalapit laang. Yung pong ganun ay hindi naglalayo.
Lungga ang ilalim eh. Yeah, yeah, yeah. Hindi kaya sa ilalim ito. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Lungga ang ilalim eh. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Hindi kaya nasa ilalim. Yeah, yeah, yeah. Nakibo eh. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Bigay! Ah, nasa ilalim oh. Yeah. Yeah, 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 yeah. Hmm. Angkak ang ilalim eh. Hmm, yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Putra guys, walang Diyo. Parang nasa dyan ah. Paano? Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah. Tabi, tabi, panda, tabi. Tabi. Yeah, yeah. Mm. Mm. Yeah, yeah. Tabi. Mm. Yeah, yeah, yeah. Nakipo eh. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Ano, wala. Hmm, wala. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Oh, ano, ano? Baka nasa ilalim, minakibo eh. Yeah, yeah. Minakibo. Dali, dali. Ay, may butas ang ilalim eh. Hmm. Butas ang ilalim. Butas. Wala eh.
Talagang uh, porsigido po namin siyang huntingin mga kainsan. Pag napapasyal uli po si na Cobra Prince. Nung minsan po ay hahuntingin sana po ito. Ay bigla naman pong tumawag yung kapitbahay namin. Ay King Cobra. Ay sabi ko yun na lang muna ang puntahan. Ito sana po pupuntahan. Ay yun na po muna ang pinauna namin at uh, mas delikado po yun. Eh ang sawa, madali lang po siyang huntingin. Mm-hmm. Kaya po kailangan natin maglinis po. Kagaya nga ano, lilinisin natin yung kinakambal. Alam mo kung bakit mga kainsan? Yung akala natin walang ahas, nung dati nga akala ko wala dito sa amin ay. Yung po pala meron. Oo. Ay sabihin, ay wala, wala dito. Ay pero pag pinabuklat mo po, meron. Nakatago. Sila naman eh, takot din po sa tao ah. Takot din po sila. Mamaya babalikan natin mga kainsan. Oh, panda! Mickey! Uh! Gawa ng baka na, pero po yung ating manok wala pa pong bawas. Baka po biglang mabawasan ng ano sa wading. Kaya tayo po'y ingat na ingat din. Mm-mm. Ay, uh, ay uh, paano mga kainsan? Tayo po ay uh, pauwi na. At uh, Mamaya na lang po tayo babalik. Pag po tayo hindi nakakatulog. <laughs> Alam mo naman mga kaisan, pag sinabing idlip manok ay aba, ay magdamag na iyon. Ah, laki na ng tubig. Mas lumaki oh. Gara. Mm, laki na po. Yung ating pagkakasulsog, malaki na. Ay uh, paano mga kaisan? Tatapusin ko na po aray. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po at uh, good night po.